Medyo nagtutugma siya. Mas mataas pa nga yung nakuha ng Department of Education sa top government agencies na satisfaction rating. Nakakuha sila ng 80% satisfaction. So 8 out of 10. At yung, although yung Commission on Higher Education, mataas din yung nakuha nila. I think 73 yata. And then yung DPWH, mataas din nakuha. So may correlation. So masaya sila sa programa. Mataas yung nakuha rating ng government agency na nagsusulong nitong mga programa na to. And ayun. Yung mga surveys namin na na-conduct more recently lang at although nagsimula kami ng 2021, 2022, so panahon ni Pangulong Duterte. I think yung iba dito mga sagot ay nagre-reflect actually pa dun sa mga ginawa ng ating former President Duterte. Ibig sabihin, marami tayong mga infrastructure projects, pero ito ay actually nagsimula nung panahon ng ating Pangulo kasi yung mga infrastructure matagal yan gawin, di ba, Admar and Jade. So ibig sabihin, nung nagsimula siya 5 years ago, yung iba ngayon pala natatapos, tapos ngayon pala na na-appreciate at nakikita ng mga taong bayan na yun nga, maraming programa at yung mga infrastructure ngayon baka hindi pa natatapos, pero sana syempre yung ating pamahalaan patuloy na gagawin ito. Ganun din sa education, yung free tertiary education, free public education ay nagsimula rin sa term ni Pangulong former President Duterte. And kaya dito rin nakikita natin siguro na mataas din yung satisfaction because of this service na pinoprovide natin sa mga taong bayan.